Yan yung location. Check the place mga kaungbak. Ano? Flying V. Kunin natin yung babakas natin. Pauwi na tayo. Yan. Yan na. Ito na mga kaungbak. Yung inaantay nyo. Ito yung location mga kaungbak. Flying V. Ano, yung ginagawang ano, resto bar, yan. Tayo sa Barangay Cabuluan. Natin to lalagay mga kaungbak. Lagay natin dito sa ano. Natin lalagay. Panoorin nyo pong medyo itong video kasi ano, dito ko na ilalagay ito. O yan, ulitin ko pa po mga kaungbak. Dito tayo sa Barangay Cabuluan. Yan. Ito ko lang po lalagay mga kaungbak. Paunahan na lang po kayo. Ito ko lang po lalagay. Yan na. Yan na siya. Paunahan na lang po kayo mga taga Cabuluan. Let's G.